Hello guys, good evening. Ano oras na ngayon? eleven past pa lang ba? eleven forty-two. Pero tignan mo yung kulit mo. Alive na alive pa. Kakagising lang yan ng mga ten thirty. Say hi to them. Hi!
What?
What is that?
What?
Nanonood siya. Pag natakot siya sa pinapanood niya, ayan. Tatago din.
Mommy, mommy.
Yes.
What?
Chef Labrador?
Yeah.
Nanood siya. Tatawa ko sa kanya kasi pag natatakot naman siya sa pinapanood niya, takbo na naman siya magtago. Kala mo kasali siya dyan sa pinapanood niya eh. Ang kulit yan. Grabe, puyatan na naman to. Hindi na naman to matulog. Umaga na naman ang tulog nito. Nagising alanganin na alas diyes. Tulog kasi pagdating namin. Bumili kami ng diaper niya sa Puregold. Ayun. Natulog. Nagising naman ng ano. Alanganing oras, alas diyes. Umaga na naman tumatulog. Ayan. Tumubo na naman ang mga sumpa, oh. Nakainis.
Ouchie.
Why? Why, ouchie?
Ouchie. Ouchie. Dad.
Let's check. Baka may da- ano ka na naman, rashes.
Baba.
Bobo, ah, halika na.
Dad.
Baka may rashes na naman. Kaka-rashes kasi siya pag matagal palitan yung diaper. Ah, come here. Let's change. Check your ano, baka meron kang rashes. Hmm. Ouchie, ouchie daw. Ouchie, ouchie. Huwag mo upuan yung kamay ni Dada. Let's check, baby. Ano ba yan? Kala ko naman may ouchie. Ginaya pala yung pinapanood niya. Kaloka ka. Hmm, baby kulot na yan. Dada tulog na. Kahit pa upuan niya, walang pakialam. Hmm, Dada, kahit upuan, walang pakialam. Tulog na tulog.